So ayun guys, magandang hapon sa inyo. So ayan, deliver muna tayo. Sa deliver muna tayo ngayon babiyahe kasi ayan oh, sama ang panahon. So punta pala kami ng ano, ng ito, Zone one, AGRUPACION.
Zone four?
Zone four, AGRUPACION. Kay ano ni? Pangalan ka ni?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ronel? Kay Sir Ronel. <laughs> Baka po si Sir na Ma- Ronel Magtibay ha. <laughs> Ibang Ronel po yung pupuntahan natin. So ayan. Punta tayo ng AGRUPACION, doon tayo magdi-deliver. Ano? So ayan, ang hirap kasi ngayon magmotor. Ah, laging ano, umuulan. Sa susunod sana ano, hindi na masyadong maulan para ano ulit makakapag-ikot-ikot ulit tayo, makabiyahe na. Kasi kapag ka ganito, nako, hirap talaga. Hindi ka makapag-video na maayos kasi hindi pwede mabasa yung camera natin. Kasama ulit natin si Buset Rock.
Yes, yes, yo.
Yun. Tapos, pagkatapos natin pumunta ng AGRUPACION, diretso tayo ng Tagbak. So, yun ang mga nakaraan, nagpunta din naman tayo dito sa G K, pero ano, medyo may katagalan na rin yun. Pero may hindi pa ako dito naiikot sa parte ng AGRUPACION eh, yung mismong AGRUPACION.
Wow naman! Wow! Wow!
<laughs> Nakapunta na ako ng G K pero hindi pa, hindi ko pa naikutan masyado yung ano.
Ay, missing accessories.
Uh-oh.
Lagyan na lang naman. Tao na lang duman sa
Pwede man. Eh, luma na yung mga ano, yung arko ng ano, yung arko ng piyesta ng AGRUPACION. So, hindi natin na-vlog yun eh. So, yun, meron diyang ginagawang daan, no? Pero hindi ko alam kung saan yan papunta. Yan, no? Sa inyong ano, covered court ng AGRUPACION. So, yun, mukhang medyo matatagalan pang ma four lanes tong ano, ah, dito sa may agro. Ito ang parte man na lang na itong hindi pa four lanes eh. So, yun, kakaliwa na tayo dyan papasok ng G K. Ginagawa nila. Nagki-clearing yata para sa kuryente. So, ayan kuya. Anong ginagawa mo dyan kuya? So, ingat kayo sa pagsungkit-sungkit kuya. Ah. Makuryente kayo dyan.
Lupit talaga ng bahay na to. Yan o. Shoutout sa may-ari ng bahay na yan. <laughs>
Silis po na.
Ah, Celis ba? Oo.
Kasi dineliveran niya sa Kaling.
Oo.
Eh, pull out.
Ah. Customer din pala natin yung may-ari ng bahay na yan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So yun, nadadaan tayo sa spillway. Sana hindi baha. Buti na lang hindi. Kasi ang lakas ng ulan kanina eh. Pero malapit na. Yan oh. Apaw na siya oh. Hey! Ang lakas ng tubig.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yan oh. Yan oh. Diba? Malapit na. Oh, buti na lang ano, ah, uh, humupa na yung ulan. Kasi pag nagkataon hindi tayo dito makakatawid. So ayan, balikan ko na lang kayo mamaya. Hahanapin lang namin yung bahay ng customer.
Two thousand years later.
So ayun guys, nakita na namin yung bahay ng customer at na-deliver na rin natin yung unit na binili niya. So yun, shoutout kay sir. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik sa Willie and Sons Ragay. So ayan, uh, shoutout pala sa lahat ng taga ano, uh, G K AGRUPACION. So ayun. So comment down below na lang guys pag napanood nyo tong video. So ayan, uh, papunta na tayo ngayon ng Tagbak. So kita-kits na lang sa Tagbak. See you sa next vlog.
Na puro pondo kita.
Hmm.
Baba.